Cooking show sa pagdiriwang ng ikatlong anibersaryo ng Maguindanao del Norte, matagumpay. Isang makulay na cooking show ang ginanap nitong September 22, 2025 bilang bahagi ng pagdiriwang ng ikatlong anibersaryo ng Maguindanao del Norte. Ang nasabing kaganapan ay nakatipon ng mga kalahok mula sa iba't ibang bahagi ng lalawigan, kasama na ang mga representasyon mula sa Matanog, Barira, Buldon, Sultan Mastura, Sultan Kudarat at Parang. Ang cooking show ay naglalayong ipakita ang husay ng mga lokal na chef at ang yaman ng kulturang pagkain sa rehiyon. Ang bawat barangay ay nagbigay ng kani-kanilang espesyal na putaheng naging simbolo ng kanilang lokal na tradisyon. Pinangunahan ito ng mga lokal na opisyal kasama ang mga tagapangunawa o tagapanguna ng Maguindanao del Norte na nagbibigay pugay sa mga kalahok at nagbigay ng pagkakataon upang ipakita ang kanilang mga talento sa pagluluto. Maliban sa cooking show, ang selebrasyon ay naglaman din ng iba pang mga aktibidad gaya ng mga palaro at kultura o cultural presentation na nagpapasaya sa mga bisita at residente. Ang matagumpay na kaganapang ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng kultura at tradisyon ng Maguindanao del Norte at nagpasigla ng diwa ng komunidad sa pag-unlad ng kanilang lokal na industriya ng pagkain.